Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hot topic sa bagong episode ng Ogie Diaz Showbiz Update ang pagkakadawit ni Ivana Alawi kay Bacolod City Mayor Albee Benitez. Ayon sa balitang kumakalat, nagsimula ito nang mapansin ng alkalde ng Bacolod na naroroon sa Japan kasama ang isang kilalang sexy actress. Ang pangalan na nababalot ng kontrobersya ay si Ivana Alawi. Inihayag ni Ivana noon na mayroon siyang non-showbiz boyfriend, ngunit hindi pa siya nagbigay ng karagdagang detalye ukol dito. Ayon kay Ogie, magiging makabubuti kung sasagutin ito ni Ivana. Bukod sa Japan, may ulat din na nagkasama ang dalawa sa Baguio, at pati na si Ivana ay naroroon din sa Bacolod.
Merong isang sexy actress. Sino ba yung tinutukoy na yon?
Sino ba yun?
Eh yun na nga, yung iba tinuturo nila. Si Ivana Alawi raw. Oo, may mga comment na si Ivana Alawi ba yan? Yung ganyan, eh syempre kailangan marinig din natin ang panig ni Ivana Alawi dahil yung sa atin, ano, may mga nakakarating na sila ay nag-Japan, sila ay nag-Baguio, si Ivana daw ay nagtungo pa ng Bacolod.
Pinapakiusap ni Ogie na sana'y hindi totoo ang mga chismis dahil ayon sa kanya ay progresibo at maganda naman ang takbo ng career at kita ng sexy actress ngayon. Kaya tila walang dahilan para sumangkot sa ganitong sitwasyon. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.